Shoutout muna kay Joward.
Shout out, Jope.
Shoutout sa driver na si Joward. Ingat ka lagi, pre.
Okay, okay, okay. Salamat, salamat, pare.
Guys, ito, magsisimula tayo, guys. Tumigil muna tayo sa pagdadrive ng tricycle. Kasi po, eh, libing po ng kaibigan namin na namatayan ng kapatid na si Rolly, guys. Eh, ngayon po, makipaglibing po kami. Bali, ito po yung mga kasama ko, mga kapwa tricycle po natin, guys. Ayan po si Kadulo, guys. Oh, guys, umuwi ka sa ano natin, vlog natin. Yan. Ito po, pakikilala po namin sa inyo yung ibang kasama namin. Kasi sila Ka Luis.
Nung araw.
Hello guys, ito si Ka Luis. Sumingit muna tayo sa kwentuhan nila. Ayan, driver ng guys, ingat, Ray, ah.
Na ganung araw, pwede.
Driver po ng sa Adelpa, guys. Dati nasa Tanza, lumipat po siya ng Adelpa kasi nga, eh, hindi, maraming kaibigan doon. Mas masaya daw puro muna daw doon, sabi ko.
Ang Pilale, ano na eh, yung national, ano na, National na eh.
National. National, kaya lumipat po siya, guys. Ito na po si paring Alec, guys.
Baka
Tumigil pasada dahil makikipaglibing din po siya. Ayan po siya, oh. Para sa alang-alang na kaibigan namin na si Rolly. Libing po ng kapatid niya. Ayan po, ayan po yung, ngayon hinihintay po namin sa pagbaba ng tulay. Ayan po yung baba. Oh, shoutout kay Ulo, kaway ka, kaway. Oh, ito, sa shoutout to. Ito po lang si, ano, si Perdi. Driver po ng taga-Kalachuchi siya, pero bumipila siya sa
Sampaguita.
Sampaguita, ayun. Perdi. Kagawad. Ayan po guys, joke lang po yun. Lagi ka mag-iingat, Perdi.
Oo.
Oh, sige.
Alam mo.
Oh, ito po yung sticker ko, guys. Oh, ayan.
Yan.
Isa sa fans natin. Kaya fans na rin ako. Okay, ingat ka, Perdi.
Sige.
Ito na po yung ano, karo, guys. Yan po yung mga tao na nakikipaglibing, guys. Sige, ano, papahuli tayo? Sige, sunod ako ron. Dito ako sa parilla. Dito. Dito muna tayo sa taas ng tricycle, guys. Dito muna ako sumakay, eh, para po makita natin yung mga nakikipaglibing, guys. Ayan po, guys, oh. Yung haba po ng sasakyan niyan, yung po yung nakikipaglibing, guys. May mga jeep, tricycle, mga kasamahan namin driver. Oh guys, napahinto po kami dito sa bayan, guys. Ito yung bayan, guys, oh. Yan, Bayan Cemetery. Eh, di naman po dito ang libing niyan, sa Navotas Cemetery po. Eh, ito, huminto muna po kami rito. Oh, yan po yung tricycle sinasakyan namin. Oh guys, ayun na yung karo, maiiwan na kami, guys. Oh, ito, nandito po kami ni Rio, si Luis, kung tawagin.
Eh yun, eh, maghihintay na lang po tayo mamaya. Dito na po tayo sa Navotas Cemetery guys. Dito po ililibing yung kapatid ni Paeng Rolly. Bale, yan po yung karo guys, oh. Papalapit na sa cremation. Yan naman po yung cemetery guys, oh. Ayan, nandito po ako guys, naglalakad. Shoutout kay Paring Owe.
Baka hindi na gaano matanda.
Ito yung tunay na Paring Owe, nakita na natin.
Pero ako 4 taon na, tanda ko eh.
Hindi lang sa camera, kundi sa personal na.
Yung matay ni sumunod sa akin, tanda ko pa.
Laki na. Di ba? Yung mga pare natin, mga driver, kaway kayo.
Oh, Ilan taon yan?
Yan, yun.
Ako apat.
Si ano, Kuya Emil, tsaka si Ate. Kalimutan natin yung pangalan.
Kasi,
Ate Tessie. Opo. Ito, nakipaglibing din po sila. Ayan po, ilalakad po kami sa Navotas Cemetery. Araneta. <laughs> Ayan po. Napakalinis na po rito. Dito, meron akong anak dito. Ayan, nasa baba. Natabunan na. Ano ba tayo? Dapat 15 anyos na. Ito po. Dito po pala yung libingan ng anak ko guys. Yung panganay ko guys. Ito po siya oh. Yung nasa pinakailalim guys. Medyo malabo kasi yung camera ko eh. Siya po yung si Kylie Princess guys. Siya po yung panganay ko na namatay po. Ano ko po ay namatay ng 2007. Guys, dapat po nasa 15 anyos na po dapat siya guys. Ito naman po yung nanay ng asawa ko tsaka tatay, dyan din po nakalibing guys. Hindi na po ako kasi makababa guys eh, kasi medyo mataas. Ito si Kapreyo no. Kapreyo, tuloy-tuloy lang ha.
Malas, idol.
Magkasama tayo.
Ano na?
Charlie Boy, idol. Shout out. Ayan po yung cremation guys. Oh, napakaganda na po dito sa Navotas guys. Ayan, napakalawak din po. Oh. Yan po yung lugar ng cremation. Napakalinis. Oh guys, ito yung hinihintay ko, yung pare ko guys. Si pare Sherwin, yung idol na tagahanga ko rin. At tagahanga ko rin siya. Ayan, yan. Idol.
Jowa Pete.
Jowa Pete, ito yung lagi kong nilalike at nilalike din ako. Nakakatuwa to guys, sana lagi kong nandito para sa akin. O pre, bibigyan na kita ng sticker pre ha.
Yun.
O, sige, mamaya na po guys. Salamat po. Hello guys, ito si paring Charlie guys. Pogi, di ba? Si pare Owen nakataliko, di na humarap kasi nakita ko na kanina. Pre, uwi na kami pre ha.
Sige.
O, paring Charlie, ano, magkita na tayo mamaya. Mauna kami sa inyo. O guys, Charlie, kagawad. Joke lang. <laughs> Sige, pre.
siya.
O guys, uwi na kami guys. Eh, mauna kami sa kanila.
Ingat.
Si Pare Sherwin, sana laging mag-iingat to.
Ingat.
Ito yung <laughs> idol talaga natin. O sige, pre, ha. Salamat sa inyo, re.
Tilota, shoutout sa inyo. Tilota, shoutout. Oh guys, uwi na po kami. Sana po eh, panoorin niyo po kami. Huwag kayong magsasawang manood.
Tatlong oras daw pala yan.
Subscribe niyo naman po ako tsaka sa Facebook. I-follow, guys. Sige po guys, marami po salamat. Lagi kayo mag-iingat. Thank you po.